Welcome back to my channel, Pinoy D I Y T V. So, ang panibago natin topic ngayon ay para pa rin ito sa mga baguhang pipefitter. So, uh, pinapaalala ko lang sa mga magagaling na, pwede nyo panoorin, pwede hindi. Pero pag sa mga magagaling at hustler ng pipefitter, uh, hindi ito para sa inyo. So, ito ay para sa mga baguhan, para ma-enhance natin at ma-upgrade pa natin ang kanilang kaalaman. So, ito yung simple formula para sa mga uh, ninety degrees uh, elbow at forty-five degrees. At uh, ipapaalam ko rin dito kung saan ang galing ang formulang yon, kung paano nabuo ang formulang yon. So, wag na natin patagalin. So, umpisa na natin. So, ngayon may nakikita kayo dyan sa figure na ninety degrees elbow. So, yung take off na tinatawag, yun yung center ng elbow at sa bibig mismo sa end ng elbow. So, yan. So, gagamit tayo ngayon ng six inches na diameter ng elbow. So, itong formula nito ay kahit anong size. So, pero gagamit lang tayo ng six inches uh, for example. So, ang take off formula nito ay uh, meron tayong constant formula na thirty-eight point one para sa ninety degrees elbow. At uh, iyon ay ang, ang magiging product nun, ang lalabas nun ay millimeters. Uh, meron din naman tayong one point five na constant uh, formula. Ang lalabas naman doon ay inches. So, unahin natin ng thirty-eight point one. So, take off is equal to thirty-eight point one multiplied by the size of elbow. So, sa nakikita nyo dyan sa figure, meron tayong six inches na halimbawa. So, ang thirty-eight point one, multiply natin sa six. So, ang magiging product niya ay two hundred twenty-eight point six millimeter o millimeters. So, yan. Kung sanay kayo sa millimeter, mas magandang gamitin yung thirty-eight point one. Para naman doon sa mga sanay sa inches, so ito ang way. So, one point five, constant formula din to.
Uh, multiply pa rin sa size ng elbow. Uh, regardless to ha, kung uh, outside o inside diameter, basta size ng elbow, six inches, oh, uh, eight inches, ten inches, ganyan, hanggang sa lumaki. Uh, constant formula yan. So one point five multiply natin sa six, so ang lalabas ay nine inches. Pero maituturo din ako sa inyong technique sa mabilisang pag uh, sagot ng take off ng elbow, pero sa inches lang ito, sa inches. So ito halimbawa, may uh, sinubukan kayo ng partner nyo na talagang mahusay na pipefitter kung biglain kayo kung anong take off ng uh, six inches. Halimbawa, nga halimbawa medyo nabigla kayo, medyo binigla ka. So ang ang pinakang logic lang dyan, six yung size ng elbow, tapos uh, hatiin mo yung six sa dalawa, so three. So yung three, i-plus mo na yun sa size ng elbow kasi nine din siya, di ba? So halimbawa, oh, uh, ten inches. Oh, ten inches, sinabi ng partner mo na ten inches. Anong take off ng ten inches? So sa biglaang sagot, kaya mo siyang sagutin ng biglaan kasi yung ten, hatiin mo yung ten sa dalawa, five. So yung five, i-plus mo dun sa size ng elbow mismo, ten. So fifteen inches. Yun ang take off mismo ng D G's na elbow. So nakuha nyo na? O sana nakuha nyo na. So technique lang yun para sa mabilis ang sagot. Pero pwede rin magamit no mga sanay sa pulgada. Okay? Sabihin ko naman sa inyo kung saan ang galing naman tong thirty-eight point one na elbow na formula, na take off formula para maging M M. So kung natatandaan nyo, meron tayong one point five. Diba? one point five inches yun. So alam nyo naman, kapag yung inches minultiply mo sa twenty-five point four ay magiging M M, millimeter. So ang gagawin natin, one point five times twenty-five point four is equal to thirty-eight point one. So yun na yung formula na ginamit natin kanina sa millimeter, thirty-eight point one. Direct na millimeter yun. Maganda yun kapag uh, sanay ka sa millimeter at karamihan naman sa plano ay millimeter ang dimension. Karamihan sa isometric ay millimeter. So advantage ka na kung sanay ka sa millimeter.
At advantage ka kung mas gagamitin mo yung thirty-eight point one na formula. Uh, halimbawa may gamit ka ng isometric para madali mo makompute yung spool. So dumako naman tayo sa uh, forty-five degrees elbow. So ang forty-five degrees elbow, siyempre may take off din yan para dun sa pagkuha mo ng travel para sa simple offset. So nata, nata-topic ko na yun dun sa previous video ko. Uh, panoorin nyo na lang. So uh, forty-five degrees elbow, uh, six inches pa rin ang halimbawa natin. So ito ang kanyang constant formula. So fifteen point eight, diba? fifteen point eight, uh, fifteen point eight or fifteen point nine. Pero para sa akin mas uh, accurate yung fifteen point nine multiplied by the diameter again para sa ng mga elbow. Diba? So ang take off, ang formula na yan, formula ng take off ng forty-five ay take off is equal to fifteen point nine yung nang gagamitin ko, multiply sa six times six. So lalabas siya na ninety-five point four millimeters. So meron na tayong ninety-five point four millimeters. So yan ay magiging take off ng uh, forty-five degrees para sa six. So another way para din sa mga sanay sa inches. Yung sa mga sanay din sa inches na gusto nilang kunin yung forty-five degrees. So may another way tayo dyan. So meron tayong point uh, take off ng forty-five degrees na is equal to point six two five multiplied by size of elbow ng forty-five degrees. So lalabas siya ng ano ah, lalabas din siya ng three point seven five inches. Lalabas siya ng three point seven five inches. So siyempre ang ano natin, ang formula natin para para ma-convert siya sa millimeter, so multiply natin siya sa twenty-five point four. So kaya yung thirty-five, uh, three point seven five inches times twenty-five point four, so ang kakalabasan niya ay pareho pa rin, ninety-five point two five. Uh, point lang ang pag ang kuan, point lang ang diferensya niya.
Uh, nasa point lang. Kaya hindi na rin siya masyado makaka-apekto. Ngayon, kapag nakuha mo na yung uh, for take off ng forty-five degrees, pwede mo na siyang gamitin ngayon sa symbol offset. So, ngayon, papakita ko rito ang gamit niyan ng simple offset. Uh, para hindi niya na, kung ayaw niyong balikan yung ibang video ko na nag, may tutorial na ako doon para simple offset. So, ganito. So, yan, nakikita niyo yung simple offset. Dalawang forty-five. So, meron tayong naka, meron tayong set. Yan. Set, yun, yun yung center to center mismo ng dalawang tubo. Doon sa taas at sa baba na nagkokonekta dyan sa travel. So, center to center, pwede rin namang top to top ng dalawang tubo o bottom to bottom. Pareho din yan. So, ang gag-, ang yan ang magiging set niya. Set. Tapos, meron tayong travel at merong run. So, ang pagkuha mo na, para man naman, naman makuha mo yung travel, yung spool mismo ng travel. So, ang formula kasi niyan ay ng simple offset ay um, set, uh, travel is equal to uh, set, ito mismo yung set, yung mismong distance niya, multiply sa one point four one four. So, i-simplify natin. Halimbawa, ang, ang set natin ay meron tayong five hundred millimeters. Yan, may five hundred millimeters tayong given dyan. So, ang kukunin natin ay itong mismong travel. So, ang makukuha natin dyan, kapag sinimplify natin dyan, ay center to center miss lang muna ng forty-five degrees. Ng dalawang forty-five degrees. So, simplify na natin. Uh, set five hundred multiply sa one point four one four. So, meron tayong I think seven hundred seven millimeters. Diba? Meron tayong seven hundred seven millimeters. So, center to center pa lang yan ang dalawang forty-five. So, dyan nyo magagamit yung pagkuha nyo kanina ng take off ng forty-five degrees. So, kung ano nakuha natin, ang size pa rin ng tubong ito ay six inches, halimbawa natin. So, may nakuha tayo kaninang ninety-five point four sa bawat take off na Sa bawat isa ng elbow. So ninety-five point four. So dalawa yung take off na ibabawas natin, di ba? So yung ninety-five point four, mumultiply mo sa two times two. So yung magiging product niyan, yan ang i-minus mo sa seven hundred seven kanina na nakuha natin sa travel. So yan. So yan na yung product. Yan ang magiging spool mo. Pwede mo na siyang putulin. Kahit halimbawa wala pa yung forty-five degrees, pwede ka na magputol ng spool. As long na alam mo kung paano kumuha ng take off ng forty-five degrees. So para sa mga baguhan, importante to. Dito nagsisimula ang magaling na pipefitter para sa simple, uh, formula na to. So sa mga su sa mga susunod kong vlog, mga iba pang formula ang ilalabas ko, arc length, formula, tapos pagkuha ng degrees. Uh, abangan nyo lang yung, um, susunod kong vlog. Ito ay para din sa mga baguhang pipefitter. Uh, doon sa mga dati ang pipefitter naman, kung medyo kulang pa din yung inyong knowledge, pwede nyo rin panoorin to. So ito ay, uh, base rin sa aking malawak na karanasan para sa piping. So hindi lang ako hindi lang ako piping, uh, multi-skills din ako. So itong kaalaman ko binabahagi ko para sa mga baguhan din at sa mga gustong matuto. So hanggang dito muna. So don't forget to subscribe, uh, like and share. Uh, hit nyo na rin yung notification bell para kapag may agad-agad nga akong video na i-upload, malaman nyo rin. So thank you for watching.